Kapag magulo ng mundo, ikaw ang
Hi mga biyaheros! Nandito tayo ngayon sa Euphoria Flower Farm, ang adventure park na nasa Barangay Kablon, Tupi South Cotabato. Ang Euphoria Flower Farm and Adventure Park ay isang natagong paraiso na pinagsasama ang kagandahan ng kalikasan at kasiyahan ng pakikipagsapalaran. Kilala ito sa makukulay na mga bulaklak, malalawak na tanawin ng bundok, at preskong klima. Paborito itong puntahan ng mga turista at lokal para mamasyal. Basko ng magandang litrato o subukan ang mga adventure activities na inaalok dito. Isang perpektong destinasyon para sa mga mahilig sa kalikasan, ay naghahanap ng bagong karanasan, o nais lang magpahinga mula sa abala ng lungsod. Kaya tara mga biyahero, samahan niyo ako sa aking paglalakbay.
Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng daigdig. Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit kung di sa'yo lang ako kakapit? Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ika'y sasalubungin. Ha, ha. Nais kong sumibol kasama ka at sulyapin natin ang ating hinaharap.
Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Sa'yo aking gising.